Ito na yung matagal yung request na makipag-sit kami dito sa Bitaugan, Passi City. At sobrang ganda yung binigay nilang laro para sa amin. For today's video guys, punta naman kami ngayon sa Bitaugan, Passi City dahil may nag-comment sa amin na makipag-sit kami dito.
Do.
Dahil ilang comment at ilang messages na yung natanggap namin sa kanila. Kaya for today's video, let's go tayo guys. Bali on the spot sit yung nangyari sa ngayon guys.
Guys.
Kaya pagdating, start na kagad yung game. At unang bola, tinirahan ni Mike, hindi pumasok.
Game.
At maganda sa yung follow up ni Kevin, hindi pa pumasok. Kaya rebound ng kalaban. At ito yung masakit sa kalaban namin dahil may shooter silang dala kaya easy one point.
At buti
Lang nabawi nila Amit nakatira, easy one point na naman kami. At ito sa yung magandang hook shot ni Mike, hindi pa pumasok.
kami. But
Buti lang nakuha pa ni Mayo at naka-foul counted pa.
pa.
Tumira yung kalaban, hindi pumasok. At ito yung alas Spiderman na galaw ni Mayo guys.
At at
Kung nakita nyo din yung damit ni Mayo lumilipad sa sobrang bilis ng pagtakbo niya.
dahil ay iba
Ayan tuloy pati damit, nagsabay na lang. Iba talaga pag tumira si Palma, sure ball talaga. At nakascore pa rin yung kalaban sa ilalim si one point.
ah,
At ito yung sabi ko, intense na labanan at challenge talaga kami guys.
at
Patay. Kore ng point guard. Dasig na nanda. Ang yun, ang yun, mugda isahan, gada. Te. Basta ang yun, ang yun, mugda isahan, kagkadayan.
Nakadalawang point na sila sa hero namin. Buti lang nakabawi si Jojo ng isa one point. Ito sa yung magandang galawan nila Amit, akala ng kalaban ipasa pero yung pala direct tira pero hindi pumasok.
da sok
Sayang at nakuha pa ng kalaban. Sa wakas nakakuha din ng magandang galaw sila Amit.
it
Ito yung mga magandang galaw na pwede ma-highlight. Buti lang nakakuha si Mike na isang foul. Kaya naka-easy one point si Mike para sa free throw.
kaya
At nasundan din ni Kevin sa ilalim na isang one point din.
at Counted.
Patay.
Good, good. Nice, yeah. Gimbal. <laughs> Putar. Nice game, putar. <laughs> Si Jojo lang le katapat na kag. Putar. Counted. Nice, yeah. Nice, yeah.
Pangalawang game na ito at panalo kami sa una.
Ma.
Magaling talaga yung kalaban namin. Akalain mo kaya niya pang mag-board ring sa Trisa. Buti lang nakabawi kami sa fast break na kasi one point si Jojo.
Bun.
Bara yang pro. Ano na lang pro.
Putar, good. Ito nga gol. Patay pa.
Puta.
Gusto ni Lamit mapakita ng highlight, kaya ito talaga yung mga magandang galaw ni Lamit. Naka-easy one point pa.
Nay, motor na yan, Magi Karosa. Ah, okay man to. May Magi nga Karosa. <laughs> Oh, padlaga na, be. <laughs> Flat pa?
Shout out, shout out.
Shout out sa ano dyan.
Shout out kay Rick.
Sa
Rick, shout out.
Shout out sa team ko dyan. Uh, Santo Tomas.
Nice.
Pala.
Lamit. Ball. Lamit. Pinasa kay Lamit. Nag-cut in si Dagol.
Uy!
Tatlo, tatlo. Tatlo.
Pusa, gid.
Ating talon niya. Wales.
Oh.
Tira, bis karayo.
Dua lang, dua, dua, five fouls ah. Tanda yan.
Game ball!
Good.
Nine, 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 nine.
Putar.
Game ah.
Nice, ya! Woo! Putar, gid.
Shout out.
Shout out, shout out.
Shout out sa ano, Ibrahim.
Shout out kay nanay.
Ano na?
Eh, shout out kay nanay. Let's go, let's go.
Nice. Shout out, shout out. Kaina pa na to?
Nang si fourteen, five fouls sa to daw tanda kay na pa.
Oo. Kaina pa na di.